Ayan, talagang pag magprito daw ng ganyan, seryosohin pati huwag ka daw mag-smile
<laughs>
para maluto ng masarap na luto.
Nakasimangot din yung ano.
<laughs>
Lulutuin mo.
Ah, ito na yung sinaing. May sinaing na. Ito naman yung kagabi. Pusit. Ay, pusit ba yan?
Adobong pusit. Adobong pusit.
Nokos! Yan guys, nokos.
Anong nokos? Post sa inyo?
Pusit. Walang halaga sa English. Nokos. Masarap na. Yan na. Bali-baliktarin mo lang ng baliktarin hanggang maging crispy.
Makunat kasi baga.
At ito naman ang aking choco. Kokwa. Ito pa, mamaya. Anong gagawin mo dito sa dilis?
Ipiprito.
Ipiprito din. Tsaka meron pang ano, danggit.
Lagyan ko ng kamatis.
At saka meron pang ibang klaseng ano, tuyo. Ayan, may itlog. At ito na ngayon guys, yung luto. For siguro crunchy.
Yung luto. Yung luto na. Hindi pa?
Crunchy. Crunchy siya.
Oo, pag ano, pag na ano na, pag lumamig na konti.
So guys, ngayon ang niluto naman ay danggit. Danggit. Saan kaya ito nabili ang danggit na to?
Sa Visayas.
Visayas. At ay nag-aantay na sa sinaing na kanin.
Masarap na sinaing at
Dapat pala nakabukas yung ano, no?
oo.
Pinto dyan.
Pareho lang din, kahit nakabukas ay ano. Nangangamoy din. May usok-usok na kasi.
Ganyan, ganyan ang ano, pagprito, yung meron kang tiyaga.
Oo.
Kung wala, maprito mo siyang ano, alanganin. Alanganin sa,
Pag may tiyaga, may nilaga.
kaya nga, may tiyaga, may nilaga.
Madami ako mantika.
Hindi mo dinagdagan na lang ng ano,
Mamaya rin.
ng oil.
Okay lang, konti lang to.
Ito, isarado na to. Ay, ang sarap, sarap nito.
Ubus din.
Masarap ito. Ayan, another klase na tuyo. Parang dilis pa rin yan eh. Silang malalaki.
Kasi ang dilis maliit.
Ah, okay.
Ang dilis maliliit.
Ito iba. Hindi namin kilala. Basta ang kilala lang namin, tuyo siya.
Basta kakainin na lang natin.
Tapos piniprito at kakainin. Yung pangalan, forget it. <laughs> Ganyan lang. Ba't hindi nilagay sa ref?
Papainit ko dito. Kasi may kakain din yan. Pero nakabuka.
Kaya maghanda ng maraming tubig kasi maalat.
Sarap kaya sa suka to.
Luto na. Masarap sa suka.
Parang naamoy ko na yung suka. Ito, tapos
So ito na ngayon guys, ang maraming klase-klaseng tuyo na niluluto, piniprito, at mamaya ipares na natin sa kanin! <laughs> Pero ano, dahan-dahan lang ako sa tuyo kasi may high blood ako.
bakit? Hindi yan.
Huh?
May ano ka na naman, magagawa ka ng sausaw. Magsasawsaw ka naman ng ano. Kaya nga may suka.
Kaya nga.
Para
Ayan, ngayon itlog naman ang piniprito. At tapos na rin ang fried rice. Ilan piraso lahat ito?
anim.
6?
Oh.
Tigi isa.
Nag-iisa tayo.
7 kaya tayo.
Hindi. Kumain na sila Lara.
Ah, okay. At ito yung kapihan. Coffee. Always love your coffee.
Ayan, tapos na.
Tapos na. Tapos na ang pagluluto.
Pwede na tayong kumain.
At mag-prepare na sa mesa. Ayan guys, perfect na paggawa ng itlog. Hindi siya sunog. <laughs> Perfect na perfect.
Perfect.
Ayan.
Perfect.
Perfect! <laughs>
Hugasan natin yung kamay natin.
Ayan guys. Yan si Chef Cook.
<laughs> Chef.
Chef Cook. Yan si Chef Cook. <laughs>
Ang init.
Ayan, mga tindahan dito. Mga paninda. May spam. Tama ba? May liver spread. Kumpleto lahat kung gusto mo. At may ipapakita ako sa inyo guys. Ayan, ang dami nilang ano. Marami silang pagkain din eh. Kung gustuhin mo lang naman. Ayan. Sobrang dami. Kung gustuhin mo lang, may peanuts. Klase-klase. <laughs> Ayan na si Nana. Tapos na magluto si Nana. Hi, Nana.
Hello. Ang itim.
<laughs> Ang itim daw. Hindi yan maitim. Nano siya? Na sunburn. <laughs> Na sunburn. Ah, bawat prito mo ng ano, papatayin yung gas.
Oo.
Saan yung yan? Gas.
Hindi. Hindi natin ako yun.
Ah.
Ayan na.
Okay na. Yala.
Tapos na ang niluluto mo na.
To fish. Fish. Ayan. Bago tong ano, mga isda ninyo?
Ah, hindi. Yung dalawang malaki, yung shark fish, ko yan, yung pinakamalaki.
Ah. Ah.
Then yung lima, bago yan.
Bali may kasama na siya. Hala, ang likot niya, oh. Ah, kasi may salamin. Akala niya may ano, kalaban.
1 inch lang yan halos dati, 1.5 inch.
Oh.
Ngayon haba na yan.
Lumaki na siya.
Oo. Ang Pilipinas kung marami.
Ayan, ganito pala ang ano, pag-prepare ng sausawan, no?
Hindi. Dinagdagan ko lang. Type ko lang.
So, naghiwa ng kamatis, ihalo dito sa may dilis. Tapos yung dilis, lalagyan ng suka.
Hindi na.
Hindi na?
Iba yung suka.
Ah, iba. Iba rin ito.
Yung may gusto sa suka.
Pwede ka nang mag-restaurant.
Wala lang ano, puhunan.
Kasi ano eh, may tiyaga sa pagluluto.
Sakit yung sugat.
Ang ganda ng ano nila ng
Sangkala.
sangkalan ba to? Yung chopping board. Chopping board. So ito na ngayon guys, ang mixed dilis at saka ano.
Kunin natin yung
Nilagyan niya ng bagoong sauce. Tsaka yun. Dadalhin na to doon.
Yeah.
Yeah. Wow! Tama, may design-design pa. Ay!
Kain na na! <laughs> Kain na na!
Style. Si Nina Eco lang. Bakit ka mo, Nina? Alang ano? Pipino.
Walang... Oo nga, pipino pala, no?
Nina, di ba nilalagyan mo ng pipino yon?
Oh, tingnan mo. Yan ang gusto niya gawin. May design pa.
With pipino pa.
Kaya may halong ano.
Oo.
Sarap.
Sarap.
Oo. Sasakay lang naman eh. Nakita mo naman, nakaabang na yung mga nag-aabang ng wheelchair.
Oo nga po. Hindi naman tayo pababayaan dun.
Pati ako gusto ko ng wheelchair.
Ha?
Wheelchair. Wheelchair pagdating ko.
Napakalayo na lalakarin.
Kaya nga, nakakapagod.
Sobra.
Lalo na sa Pilipinas, ang layo-layo.
Sobrang layo. Hindi ko nakakayanin.
Pero yung airport dito hindi masyado. Hindi kagaya sa Dubai ang magti-train ka pa.
Layo. Oh, may train naman.
Oo. Pero dito wala. Yung dito sa Abu Dhabi.
Wala na.
Yung bago.
Ayan, mix-mix lang.
Bagong
May train ba ang Dubai? Parang hindi.
meron po.
Meron.
Nag-train ba ako, no?
Depende po sa ano yung ay oo, meron talaga.
Sa airport.
Depende yung airlines yata.
Sa airport. Ah.
Kung ano. Pero lagi akong magti-train noon. Sorry.
Alin?
Nahulog ko yung iba.
Okay lang.
Sibuyas pa?
Ayan. Hindi na, yan lang.
Tikman mo nga ate kung ano, kung may alat.
Lagyan pa ba ng sibuyas?
Wag na.
Kung may, kung, oo, babaho yung hininga
Wag na daw.
Wag na.
natin dyan. Tikman mo nga ate.
Kahit tikman yan, ganun pa rin yun. <laughs> Tama na.
Ang sarap. Ang sarap Ate Maria.
Ayan, ihatid na. Ihahatid na ang
Patay na.
Kain na po.
order. Ihahatid na ang order. <laughs>
Gusto daw ng kanin. Paano kung hindi magkakanin dyan, Ate Maria?
Kaya nga. Ayan. Ang dami na. May juice pa.
Mm.
Matanda na yung bata na yan ngayon ah.
Mm. Wow, ang daming kanin. Ano kulang dyan?
Inaantok si ano, Tela, kasi hindi siya natutulog kagabi.
Lagi na eh.
Ikot siya ng ikot. Tela. Hi, Tela. Ang ganda ng buntot ni Tela. Yan o, <laughs> Tela.
Parang yung mukha niya ko nakikita ni Constancio, ni General.
Si Lara. Say hi, Lara.
Hindi nakakakasya.
Naka-braces na si Lara ngayon.
<laughs> Yan.
See your braces? Yes.
Yan. Pag nakita ni Ante. Oo, i-reels mo tong ano.
Ayan.
Oo, para may kita.
Naksabay ko sa Ano mo ba kung ano yung reels,
May reels.
Hindi.
Mama?
Nagre-reels na rin din.
Alam na nang niyang reels. <laughs>
Dati, ano yun? My day.
Ito, i-reels mo to. Tsaka
My day.
Meron na, meron
yan, tsaka yan.
Habang nagpiprito po ako, nagbibideo siya.
na.
Hmm?
<laughs>
Tapos ano,